Ayan. Hi guys! So ngayon ay magluluto tayo ng bulang lang buto-buto. So pinakuluan ko na yung buto-buto, tapos hinugasan ko siya para malinis. Tapos gagamit tayo ng sitaw, sigarilyas, bawang sibuyas, dahon ng sibuyas na Tagalog, and syempre gagamit tayo ng pork cubes. So let's go! So ayan, gisa natin ang bawang. Ayan. Gisa natin ang sibuyas. Ngayon, igisa natin ang buto-buto. Ngayon, lagyan natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting Ajinomoto or bitsin. Ayan. So guys, pakuluan muna natin. Hi guys! Dahil nga po ay kumulo na, so maglalagay tayo ng pork cubes. Ayan. Ang pangpasarap, guys. Next nilalagay natin, syempre maglalagay tayo ng patis. Ala ng patis ko. Hi guys! Dahil nga po malambot na yung ating buto-buto, ilalagay na natin yung ang sigarilyas. Ayan. Syempre, maya-mayang konti ilalagay natin ang sitaw. Kasi medyo matigas ang sigarilyas, ang sitaw ay madali lang maluto. Ayan na guys, okay na. So ilalagay na natin yung sitaw. Guys, ang kulang ko nito ay bataw. Talagang may bataw to guys, no? Kaso, kulang ako sa bataw. Ayan guys, so masarap sana may bataw kaso wala akong bataw guys, no? So sibuyas dahon na lang ilalagay ko kasi pangpalasa to guys. Ayan. Malambot na yung aking buto-buto at saka hot cook na yung sigarilyas guys. Kaya ilalagay ko na siya guys. Ayan. Okay na rin siya guys. Timplado na siya guys. Sarap. Ayan. Ayan. Kasi dapat hindi maluto masyado tong ating sitaw guys. Kasi hindi masarap pag masyadong luto na siya. So hayaan lang natin siya ma-hot cook. So pwede natin siyang patayin ang apoy kasi maluluto na sa init yung sitaw guys. Kaya okay na siya guys. Ayan.